Bigyan po natin ng linaw o mas ibigay po natin ng uh, magandang eksplanasyon kung ano po ba itong flu, Doktora.
Yes. So, ang flu po or kilala natin uh, sa Tagalog ay trangkaso, ano ho. So, dati ho pangkaraniwan na lang to sa atin, no, na sakit na sanhi ng impeksyon o virus na nakakaapekto sa ating ilong, lalamunan at baga.
Oo.
Ano ho. So, itong virus na ho ito, kadalasan lumalabas kapag malamig. Ano? Kaya ho may tinatawag tayong flu season, katulad ngayon dahil Christmas na, ano ho.
Mm-mm, kagaya ngayon. Na?
Ah, ano ba ang tawag dun sa weather? Amihan ba?
Amihan, parang.
Amihan na ba? O hindi ko alam, no? <laughs> Basta po pag malamig ng simoy, ano ho, since wala naman pong winter sa atin, no?
<laughs> Malamig na.
Dahil galing tayo sa tag-init, tas biglang malamig na po yung klima, mas nabubuhay po itong mga virus na ito sa lamig. Ano ho, hindi po, mas nakaka-survive po sila at mas mabilis po silang kumalat, or ito pong flu na ito ay very contagious.
Mm.
Ano ho, um, mabilis po siya mag-spread, lalo na ho kung nasa isang silid lang po tayo at merong isang contracted ng flu virus.
Mm-mm.
At ma- kadalasan, meron po itong strain. Ano ho? Ito po yung tinatawag natin na influenza virus. Ano, may tatlong uri po ng influenza, type A, type B, at type C. Ano, habang ang type A at type B ay inuugnay sa malala na mga kaso ng pangkaraniwan na uh, virus, ano, lalo na pagtaglamig, ang type C naman po ay yung nakakaapekto sa mga panahon, no? So medyo ano po ito, uh, mababang uri yung type C. Ano, yung type A at type B, uh, medyo common po sila. Ano po? So ang karaniwan ng dahilan po ng flu ay itong mga virus na nga ito, no? So kapag po tayo ay nakakontract ng virus, ano ho, agad-agad po siyang nakakaapekto sa atin. Ano ho? So paano ba natin naipapasa itong uh, virus na ito, no? Um, ito pong virus na ito, nanggagaling siya sa respiratory droplets. Ano? Kunwari ho, ako po, si Doktora ay may ubo at sipon, ay ako po ay walang face mask na suot. Ako po ay umubo dito sa maliit na silid namin nang walang takip ang bibig at tumalsik po ang aking mga laway-laway, ano, sa pagsinga o yung secretions ng aking ilong ay tumalsik din sa lamesa nang hindi ko po napupunasan, ano. Yun po yung mga tinatawag nating respiratory droplets, ano. So pag po ito ay ay nahawakan ni Nurse Jessica or ni Medtech Dea or ni D J Sunshine, At nalanghap po nila o nalagay po nila sa kanilang, um, bibig or sa ilong, nagkamot sila ng ilong, maaari ho nilang agad-agad makuha yung virus. Lalo na ho kung mababa ang kanilang immune system. At kung ako po ay umubo, magdi-disperse po ito ng hindi natin nakikita sa hangin. Ano ho?
Mm.
So makikita po ninyo ano, ah, na maliliit na droplets lang po to. Hindi po to yung karaniwan na makikita mo na meron talaga, ano? Kumbaga parang fomites lang po siya.
Hmm.
At kapag hindi tayo laging naghuhugas ng kamay or nagdi-disinfect, nakukuha po natin itong mga respiratory droplets na ito.
Ayan na. Hmm.